Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ito meron po tayong nakitang karatula dito. At meron po isang purok. Ito po mga kalingap po. Purok Plulang. Purok Plulang, Barangay San Jose, General Santos City. So meron pa po itong isang community na pupuntahan po natin doon. At titignan po natin kung matutumbok po natin yung purok na yan. At may mga lokal din dito. Kasi may nakapagsabi na dito daw tayo dadaan sa Purok Plulang papunta sa Atbag. So may lokal po dito. Subukan po natin magtanong kung alam po nila yun. Tanong lang po tayo. May mga lokal dito. At hindi po, tanong lang po natin. Tayo pwede magtanong? Yan, nakasama ko na po kayo sa vlog, okay lang po ba?
Ah.
Nakasama ko na po kayo sa vlog, okay lang po. Itatanong ko lang po sa ano kung saan po yung papunta Atbag.
Ah, ato ka sa Atbag. Oo, ang Santos Atbag.
Ito po.
Oo, tapos ano ka.
Malayo pa po yan.
Tapos sa kanan ko ang bukid.
Bukid pa po, dadaan ako ng bukid.
Tapos dito ang kwan pasada sa ila.
Sige po tay, babaybayin ko po. Bali pagpunta ko dito.
Ay, makato ka sa Atbag.
Pa?
Makato ka sa Atbag.
Magbablog po ako doon.
Ah.
Apa. Kaya napasama ko na po kayo sa vlog. <laughs> Okay lang po.
Okay lang, sir. Ay, paingon dito ha, kay kuan na Plulang.
Ay!
Ah, dito ka dito.
Doon po ako.
Oo.
Okay. Sige pa, ay, pa-subscribe na rin pala para hindi ba kalabisan.
<laughs>
<laughs> Ang YouTube channel ko po ay Kalingap Turak.
At kini sa kuan, ang amo ah.
Ay, para mapanood nyo rin po doon. <laughs> Ito po yung YouTube channel ko.
Hindi ako yung mata ko.
Para makita nyo rin po yung mga pinupuntahan po natin dito. Kasi di po ako taga dito, taga Luzon po ako.
Ay, Tagalog ka.
Ito po yung YouTube channel ko. Ayan po. Para makita pa. Pa-subscribe na rin sa YouTube.
Oh,
<laughs> Sige. Salamat po.
sige.
Kasama ko na po kayo sa vlog. <laughs> Sige po. Yan po mga kalingap at nakapagtanong po tayo sa mga lokal. Tama ang tinuturo dito nga po. Sa Purok Plulang, dito tayo dadaan. Uy, si ate, oh, pambihira. Kita niyo po yan? Puno-puno ng saging. Ay, lalaki pala. Ayan. Nakasakay sa ganyan po. Oh.
So tara po, baybayin po natin to. Ito mga kalingap, bali panibagong adventure na naman po ang gagawin po natin ngayon. Buti dito hindi gaano po mahirap ang daan. Hindi gaya ng ibang na napupuntahan po natin. Kaso nga lang, bangin-bangin po dito sa kabila. Mahirap na, baka makashoot tayo sa bangin. Samahan niyo po ako mga kalingap sa ating pagpunta. At una po natin hahanapin po dito yung kanilang pong chairman. Kami pag-ugnayin po muna tayo sa kanilang chairman para maging legal yung pagpasok po natin sa kanilang nasasakupan. Kasi mahirap po kasi napapasok po tayo sa isang lugar na wala pong abiso o hindi po alam ng namumuno sa purok na pupuntahan po natin. Kaya yun po yung unang hakbang na gagawin po natin pagpunta po natin ng Purok Atbag. Yung dadaan po natin yung Purok Lola, yun po ang sabi po nila. At nakita po natin sa karatula kanina na pupunta po dito. Kaya akyatin po natin. As usual, bundok pa rin po tayo ngayon. So yan po yung mga dinadaanan po natin. Talaga namang hindi rin po matatawaran. Dito po tayo sa pinakatuktok ng bundok na. So update ko po kayo mamaya mga kalingap pag nandun na po tayo.
Walang papel.
So yun po mga kalingap, may nadaan po tayo dito. Sila sir, mga lokal po dito sa Klulang. Ano pangalan niyo po sir?
Ako si Mr. Rex Malangkay, ho. Nakatira sa Purok Luna.
Sila sir sa Klulang. May makasama po siya dito mga kalingap.
Ah, yung mga kamag-anak ko yan.
Ay, mga kamag-anak niyo.
Oo, nagpabakod kami dyan sa ano.
Para hindi na tumigil.
Oh, ay, malawak din yung babakuran niyo ngayon dito, sir.
Lawak yan. Mahigit 2 hektar.
Ay, malawak lang. Ito po yung mga ganito pangunahing mga ano po nila dito. Saka yan. At hanapin ko po dun si chairwoman sa ng Atbag.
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 Oh, yung chairwoman doon sa Atbag.
Yung sticker.
Wala po akong sticker, sir.
Kamag-anak ko rin.
<laughs> Ay, uncle niyo yan.
Uncle ko yun. Open. Pinsan ng mama ko.
Ah, yan pala. Yung pala yung chairwoman pala nila doon.
May sticker ka, kuya?
Wala boss eh, wala akong sticker pa. Naubusan kasi.
Bigyan mo kami ng ano sticker.
Ah, sige boss. Sa susunod, punta ako doon sa inyo.
Oh.
Punta ako dun sa Purok lang.
Okay.
Okay, sige, salamat sir.
Shout out po.
Okay po. Sige po mga kalingap, hindi pa po tayo nakakarating sa ating pupuntahan. Tignan niyo po dito sa kabila po. Oh. Yan, bangin po dito magkabilaan. Yan. Ang taas na niyan. At bangin dito po sa kabila, bangin din. Puro bangin po dito sa dinadaanan po natin mga kalingap. Tsaka hindi pa po tayo nakakarating. Sabi ng lokal na nakausap natin kanina, mga 30 minutes pa daw ang biyahe ko. So, ganda po dito oh. Ganda po ng mga tanawin, overview. Sige po mga kalingap, at update ko po ulit kayo mamaya. Saan po dito ang bahay po ni ano? Saan po bahay ni Chairman?
Dami po sir, oh, sa may basketballan pa pasulod.
Okay, sige, salamat po. Andito na po tayo mga kalingap sa Purok Atbag. Hanapin na lang natin si Chairman. Saan po bahay po ni Chairman?
Nasa wifi.
Ah, doon po.
Diyan
Sa motor?
Oo.
Okay.
Ano sa
Salamat po. Punta natin si Chairman dito daw bahay. So marami rin pong mga kabayan po dito mga kalingap na maliliit. Na karapat dapat po na mapaabutan po ng tulong, pagmamahal. Ito po. Nandito po ang bahay po ni Chairman?
Oo.
Kayo po si Chairman?
Ha?
Kayo po? Ay, dala lang po.
Sana?
Eh, ayos ko lang po yung motor.
Si Bonifacio Tanugang po.
Oo.
Siya po, kayo po yung Mr. Mrs. po niya? Ay, pinapunta po ako dito ni Mama, pangalan ni Ma'am. <laughs> Galileo po ah. Sa ano, pa?
Hindi kan.
Magano po, magbablog po sa po Charity vloger. Pinapunta po ako dito ni Mama Lulibel, siya po nagbigay.
Umunin niya ko niya. Nabalan tiyo.
Ha?
Nabalan tiyo.
Apa. Kaya pupunta ko si Bonifacio Tanugang, sabi po ni ano ng ni Mama Lulibel sa may lang, yung teacher po doon.
Oo.
Ah,
Ma'am Yulibel.
Apo.
Eh,
Si Ma'am Lulibel, ito po siya, sir. Kung ano po niya siya.
Anong ipangita man naman si chairman, sir?
Nagpapaalam po ako.
Oh, si Ma'am.
Ay, si Ma'am Lalay.
Ah, Apa.
Oh, kailan naman, sir?
Bali, magpapaalam muna ako sana ako sa kanya na kung pwedeng mag-vlog ako dito sa lugar ninyo. Magpahatid ng kunting tulong o ano man yung pwede nating maano po. Kung okay lang po.
Ito yung ano ni chairman, asawa ni chairman, sir.
Apa. Eh, magpapaalam po muna sana ako sa inyo kasi mahirap na po papasok po ako dito na walang abiso sa nakakasakop. Mahirap po yun. Bilang respeto po. At marami na rin po ako naikutan na mga kagaya nyo rin po. Balik kayo po yung mga Tibuli po o Blaan.
Blaan, sir. Blaan. Blaan.
Halo po dito.
Oo. Dito, sir, Tibuli Blaan.
Kasi ba galing na rin po ako ng Mooncake, ng pangalan nito, sa Datol Salban.
Ah, mungkin.
Sa marami na rin po naikutan dito. Kasi gusto ko ikutin ko po lahat para mas marami po tayong mapaabutan po ng tulong.
Ano, sir, ito yung Purok Atbag.
Apo. Ito na po ba yung pinakalas na purok?
Mayroon pa, sir.
Tanda.
Ay, galing na rin po sa Purok Tanda.
Oh, tanda.
Galing na rin po ako doon.
Tapos tanda, si, bagong silang.
Opo, nakapag ano na rin po sa Bagong Silang, sa eskwelahan doon sa elementary.
Dito yung last, sir.
Ito na po yung pinakalas. So, hirap palang daan di papunta rito. <laughs> Ilang beses ako natumba. <laughs> So pa, ito po si ang asawa po ni chairman.
Oo.
Ayan. Ano po pangalan niyo po?
Sa iya.
Daiya po.
Sa iya Danuga.
Daiya Danugan. Ako po si Nestor Fuentes. Ang YouTube channel ko po ay Kalingap Turak. Mapanood niyo po ito sa aking YouTube channel.
So yun po mga kalingap, mag-ikot-ikot po kami nila chairman kasama po ng mga lokal po dito. At abang-abang lang po kayo mga kalingap at hanggang dito lang po muna ang ating vlog at pag-ikot-ikot pa po muna kami. God bless po at siyempre papakisuportahan po natin sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. Ganun din po si Ma'am Erlinda Mix Official. At marami pa pong iba sila I Love Chow Chow. Buong team Kalingap, suportahan po natin. Maging sila Kabusiness Official, Papadinz TV. At saka sila Anime Reactor TV na isang kaibigan po natin. Sige po mga kalingap, at hanggang dito lang po ang ating vlog. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.